Alam niyo naman, ni-railroad nitong acting O I C ng Ombudsman etong mga kaso laban kay Secretary Boying Remulla. Kitang-kita naman nila ang pattern bago mamaya i-discuss natin yan. Ako pa pagbibintangan natin mga kamoting kahoy na may ulam dito. Ha? Kita nyo, ang timing niyan ay dinismiss yung mga kaso ni Secretary Boying Remulla ng acting O I C.
Oh.
Ha? Timing na timing ay nagkakaroon ng deliberation ng J B C at ipinipilit, ipinagsasaksakan ni Secretary Boying Remulla ang sarili niya. Bagamat may kaso siya, anong ginawa? Binraso nila. Pinadismiss nila. Nag-M R si Senator Imee Marcos. Usually yan, ang tagal ko ng abogado, nagpa-practice din naman ako dyan sa ombudsman.
Opo.
Pag dinismiss niya, nag-M R yung kabila. O na-file, nag-M R yung kabila, pinasasagot yung kabila.
Hmm.
Eto, hindi pinasagot yung kabila, dinismiss na agad. Para lang walang kaso si Boying Remulla. Eto pa, ito. Ang verified ko ay, ito ay napadala na kay Chief Justice Alex Gesmundo at sa mga miyembro ng Judicial and Bar Council. Uh, ito ay isang liham na may petsang September fifteen kung saan itong empleyadong ito ay kanyang binabatikos si Acting Ombudsman Dante Vargas.
Mhm.
Ito hindi nire-report ng media dahil anonymous daw.
Hmm.
Pero para sa akin, di ba, meron naman tayong reliable sources.
Yes.
Ha? Eh, tayo naman ay, ay yung ombudsman naman, ay ombudsman nga po mismo, yung mismong ombudsman, pwedeng tumanggap ng anonymous na reklamo ayon sa uh, Ombudsman Act.
Ah, okey.
Nasa poder nila, kahit anonymous, pwede lang imbestigahan. Ha? Ito, verified ko na naisumite sa J B C.
Hmm.
Mm. Hindi niyo ako pwedeng tanong kung sinong source ko because I'm a legitimate uh, journalist.
Hmm.
Ako'y kolumnista ng Daily Tribune, ako'y miyembro ng National, ah, director pa ako ng National Press Club at ako'y uh, commenta-, commentator dito sa D W I C. Therefore, the Sotto Law applies to me. I cannot be forced to reveal my sources. Ito ay sinasabing binubuli, sinisigawan sila, tinatakot ni O I C Dante Vargas.
Hmm.
Kasi nga, yung iba ay ayaw sumunod doon sa gustong mangyari na huwag idakit, tanggalin yung dakit, ha?
Hmm.
Sapagkat alam nila na may isang tao lang ang pinapaboran. Yan, oo.
Alam nila yung tama.
Nakikialam daw dito sa pag, pati pag-encode. At nangyari, ito na, ito, eh, onwards, nangyari at nagsimula ang lahat na ito dahil sa issue at kaso nila D O J Secretary Remulla.
Hala.
So, ibig sabihin, halatang-halatang pinagbibigyan ang isang tao.
Hala.
Ano? Mm-mm. Ayan, oo.
Napag-alaman din daw. Again, ha, sinasabi ko, hindi ko alam kung totoo o hindi itong liham na to, pero nag-i-exist itong liham na to, verified ko at pinadala sa mga uh, miyembro ng J B C na sinundo di umano si O I C Vargas sa kanyang bahay at dinala sa Malacanyang upang kausapin ni Presidente Marcos.
Mhm.
Ha?
Mhm.
And I quote the letter. Tinanong si Acting Ombudsman Vargas ni Presidente kung kaya niya i-dismiss ang kaso nila D O J Secretary Remulla. Oh, at maliban daw doon, quote, kinausap din umano siya ni D O J Secretary Remulla tungkol sa kaso niya at higit sa lahat, ikinagulat namin ang asawa ng Acting Ombudsman Vargas ay kaklase pala ni D O J Secretary Remulla sa U P Law. End of quote.
Ayun.
Yan. Mm-mm. Alam nyo, nap napakakapal na talaga ng pagmumukha ng gobyernong ito kapag inappoint pa nila si Remulla sa lahat ng isyong mga ito, ha? Na talagang tinitwist na ang batas para ma-accommodate lamang si Secretary Remulla.
Grabe naman.
Yan ang mabigat dito sa pangyayari. Ha? I- baka akala nila nalilihis na ang ating pansin. Huwag po nating uh, ipagpaliban to, huwag nating kalimutan to, huwag nating bitawan tong isyong ito dahil importante rin po ito sapagkat this will uh, this will uh, determine kung sino magiging ombudsman in seven years.
Mhm.
Ngayon, kung compromise ang integrity, ang independence ng ombudsman, kung tuta ng gobyerno, tuta ng nama, nama, namamahala ngayon ang ombudsman, eh hindi na independent po yung ombudsman.
Hmm.
Can you imagine, how can you independ- how can you be independent kung itong pamahalang ito lahat sinisira ang mga institusyon, nilalabag ang batas para lang mailagay ka dyan?
Oo. At isa pang problema niyan, katatapos lang ng bar exam, masisira din yung thinking ng mga bago.
Yes, oo.
Na yan ang magiging mali.
Mm-mm. Kaya kami, as a Citizens Crime Watch, ay dinidenounce namin ito.
Okey.
Mm-mm. At bukas nga ay may press con kami para din uh, i-discuss yung ilang mga bagay tungkol dun sa flood control at may mga ibang impormasyon kami na dapat malaman na parang nalalagtawan yata kasi puro kontraktor, puro D P W H, wala na yata yung mga politiko, tinatanggal na.
Opo. Mm.
Pero uh, mag